Hey guys, nandito kami sa labas. Kanyo, ito yung bahay namin. Yan.
Ito.
Ito yung ba ba- baby ko. Ay! Hindi ko baby.
I
Wait lang guys ah.
Best, ay. Sino dito naglalaro ng Roblox? Seven. So, guys, eto sila. Picture, picture ta.
Hoy, akin na yan! Vlog ko yan!
Eh, di ko, cellphone.
Aray.
Ano sa'yo ba?
O, halika na. Alam niyo yun.
Do what, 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 do
Ah. Ito yung bahay namin ni Ira. Magkapatid po kami. Sa mga magtatanong, magkapatid po talaga kami. Di lang kami magkamukha. Kasi kamukha niya yung papa niya. Kamukha ko yung mama ko. Diba? Ikaw, sino ba kamukha mo?
Abi, ewan ko.
Kamukha, kambal kami guys, pero hindi kami parehas ng suot, di kami parehas ng grade, di din kami parehas ng mukha.
Ewan ko, te.
Kambal talaga kami. Ang, ang ikli pa nga ng buhok ko kasi pinagupitan ko eh. Di ba kasama kita nung nagpagupit ako?
Mm-mm.
Uy, naka-off man yung video! Ay, shoot, last. Uy. Ma! Sam!
Ay,